Isa ang Chinese New Year sa mga pinaghahandaan ng Manila Local Government Unit taon-taon. Sa Maynila kasi matatagpuan ang pinakamalaki at pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Ayon kay Manila City Administrator Bernardito Ang, aabot sa milyong katao ang dadalo sa selebrasyon ng Chinese New Year sa Binondo.
Ang expectation natin is hindi bababa sa isang milyon na tao magpa-participate dito sa ano. So, nag-request tayo ng full security.
Ang kick-off ng selebrasyon ng Chinese New Year o the Year of the Wooden Dragon ay ginawa noong nakaraang linggo sa pamamagitan ng pagpapailaw ng money tree. Dito pa lang daw ay marami nang dumalo.
Mula February one, uh, nung tinayo yung, uh, yung Prosperity Tree, makita niyo yung Binondo, ang dami-dami po ng tao. Actually, kagabi nga, uh, even nung Saturday mas grabe, punong-puno ng tao, which sa Binondo, uh, nakatira ko dyan, di nangyayari yung na uh, after seven, after seven P M na, na traffic pa yung Binondo. Pero Saturday, even kagabi, nakita ko yung ano, yung traffic, yung traffic sa Binondo hindi na umuusad.
Nagsimula na ring mamigay ang Chinese community ng dalawang libong tikoy na siyang pangunahing niluluto at inihahanda tuwing Chinese New Year.
Tikoy, bakit daw kinakain natin ang tikoy tuwing Chinese New Year? Kasi para ditikit ang pera sa inyo.
Sa bisperas ng Chinese New Year sa February nine ay magkakaroon ng engranding fireworks display sa Filipino-Chinese Friendship Bridge na tatagal ng mula labing dalawa hanggang labing limang minuto. Pagsapit naman ng February ten, ang mismong simula ng Chinese New Year, magkakaroon ng Grand Parade kung saan nasa tatlumpu hanggang apatnapung floats ang makikita ng publiko. Ayon sa Manila City L G U, bawat float ay magbabato ng ampaw na magbibigay daw ng swerte sa makakasalo nito.
Ang pao, hindi ito tinitignan kung malaki o maliit, pero pag nakakuha ka, parang swertihin ka.
Ang saya.
Maliban dito, aasahan na rin ang performance ng Lion and Dance Group sa Chinese New Year na Pantaboy Malas. Ang mga Chinese restaurant sa Binondo magbibigay naman ng discount. Samantala, sinabi ng Manila L G U na maitatayong pagoda sa Chinatown na magsisilbi raw tourist attraction.
Di ano, ang bawat turista daw na pupunta sa bansa, average isang libong dolyar ang nagagastos. And that is equivalent to two employment, no? Direct and indirect employment. So imagine if we will have more tourists to come here, then we will have more jobs And more income for the city.
Nilinaw naman ng lokal na pamahalaan na walang ginastos ang Manila City Government sa anumang preparasyon para sa Chinese New Year at sa gagawing pagoda. Ito raw ay sagot lahat ng Chinese community. Samantala, ibinida naman ng city admin na bahagi ng malaking kita ng L G U ay galing sa Chinese community.
There are at least six hundred banks in that two square kilometers. Imagine you have six hundred banks. So you can just measure the volume of business for the banks to establish in that area.
Maliban pa ito sa kinikita ng buong bansa kung saan nakakalat ang mga establishmento ng mga Chinese. Ipinunto din ito ang malaking tulong na tinanggap ng bansa sa China noong pandemya kung saan isa tayo sa unang nagkaroon ng direktang supply ng bakuna.